Magandang araw po mga ka-Skippers TV. Ito po si Skipper TV. Welcome po sa ating channel. Ngayon po ay araw ng Biyernes dito sa Bocaue Pet Market. At narito po ang ating mga nagaganda mga puppies. Meron po tayong dalawang toy poodles, isang dark choco at saka isang blue. Meron po tayong dalawang Yorkie, dalawang Shih Tzu. Shih Tzu, ibig sabihin po Shih Tzu at saka poodle combined. Meron din po tayong isang pug. So, tingnan ninyo po ang ating mga nagagandang pets dito. Nawa po ay magustuhan ninyo. At samahan nyo kami sa araw na ito ng Biyernes. Salamat. So, ito po yung sinasabi ko sa inyo mga nagagandahan nating fluffy na mga poodles. Ito po yung blue, silver blue. 2 months old female. Tapos ito po yung ating dark choco, 3 months old female din. Yan po, dalawa yan. Sana po magustuhan nyo. At mga 100% hypoallergenic po yan. Meron din po tayo ditong dalawang Yorkie. Ito pong dalawang to, ito, tsaka ito. Hinaharangan lang nitong ating poodle. Ayun po, isa, tsaka ito, dalawa. So, parehas pong male yan. Tapos meron po tayong Shih Tzu, ito, isa. Female po yan. Tapos ito, isa, male po yan. Hindi si, itong dalawang to magkapatid. Ito pong dalawang to magkapatid. Okay? 6K na lang po bigay ko dyan sa mga Yorkie na yan at saka dyan sa Shih Tzu. Tapos dito po sa pug, ayan po, napaka-pogi po ng pug na yan. No? Male po yan. Ayan, no? Nang bait-bait po yan. Sana po magustuhan nyo sila. Mag-inquire lang po kayo. Madali po tayong kausapin. Mamaya-maya po, i-update ko kayo doon sa mga katabi natin dito. Napansin ko, nagbalik na si Sir JR mula sa kanyang bakasyon. Ayun po, oh. Andyan siya. Ayan ang kanyang pwesto. Ang gaganda ng kanyang golden retriever. Meron din siyang Rottweiler, kung di ako nagkakamali. At saka Jack Russell Terrier. Pupunta ko po siya maya-maya. Thank you po. Meron din po tayo ditong nagagandahang mga Exo-Persian. Tama po ba? Pero makikita nyo, ang lakas po, napaka-dominant po nung bloodline ng exotic. Ayan po. Oh. Parehas male po ito o female?
Opo, pares male po.
Parehong male. Magkano po bigay nyo, kuya?
Ito na lang ang available niya. Ito na lang available niya. Bigay ko na lang kay 10K.
10K na lang. Tingnan nga natin.
10K.
Ganda oh. Ganda ng mukha oh. Kita nyo naman.
Kitang-kita na sa mukha.
Oo, 10K na lang daw. Ilang buwan na po ito, sir?
3 months.
3 months. Ayan, ang bait oh.
Complete deworm.
Ito, complete deworm na. Ayan, sir, kung sakali po, ano po number natin?
0926-1681-828.
Sino po hanapin?
Oliver Kagampang na lang.
Oliver Kagampang. Ayan.
O, kahit PM nyo na lang ako.
Opo.
O, sa Jesus Christ, tato. May tato sa braso.
Okay, okay. Sige, thank you po, sir.
O, maraming maraming salamat. Thank you sa mga subscriber ni Kuya.
<laughs> Very good. Thank you po.
Thank you, salamat po.
Nandito naman po tayo kay Sir JR. Ang pagbabalik ni Sir JR.
Going 3 months.
Kaya lang, sandali lang po. Merong buyer siya.
Bawas pa yan.
So, meron siya dito ang dalawang
Ako sir, para makita mo katawan.
Siberian Husky, isang red copper. Ayan po.
Solid katawan yan.
Ang gaganda, oh. Tapos meron siya dito mga golden retriever, apat. Maya-maya pong konti, i-ano natin siya. Meron din siyang Jack Russell. Dito muna tayo kay Sir JC.
Papakainin ko sir, para makita mo.
Hello, good morning, madam. <laughs> Opo. Meron kayo dyan, ano rito, Dachshund. Magkano po sa Dachshund nyo? Sir, magkano yung Dachshund mo, sir? 7K na lang daw.
7K.
O, tapos meron siya dito Golden Retriever.
Babae, lalaki. Golden, 10K na lang.
10K na lang. Ito, babae, lalaki. Tapos meron Shih Tzu.
Yung Choco Liver, 6.5.
6'5".
Etong tricolor, 5K.
5K lang yung tricolor, babae, lalaki.
Babae, lalaki.
Ito pong mga ganito,
Etong mga liver, ano lang, yung mga, ano, 6K.
6K, ordinary liver.
Etong mga, ato,
Ito, maganda, oh. Oh, pangumpango, oh. 6'5" po yan. Nice.
babae, lalaki.
Babae, lalaki. Ano po number natin?
Negotiable pa naman.
Negotiable pa.
Lahat po mag-avail ng Shih Tzu, may free bag po tayo.
May free bag.
0910-133-9194.
Ayun po. Thank you.
Thank you.
<laughs> Ayan po, ang pagbabalik ni Sir JR.
Morning po, sir.
Opo, kumusta bakasyon, sir?
Okay lang po sa trabaho.
Yes, sana all. Eto, meron siya mga ano po dito.
Golden Retriever po.
Golden Retriever, yes.
Ito sir, ano, 4 months going 5 na yan.
Oo.
Available po, tatlong babae, isang lalaki.
Wow, tatlong female, isang lalaki.
Complete vaccine po yan. Bigay ko lang po ng ano, 12,000.
12,000 na lang.
May bawas pa po yan.
Imagine, may bawas pa, negotiable pa. Ang ganda, oh. Ayan siya, oh. 3 female, isang male.
Opo. Tapos sa Rottweiler po natin, male and female po available. Bigay ko lang po ng 12,000. May bawas pa rin po.
Ayan, nice. Ilang months na po siya, sir?
2 months and a half po yan, Rottweiler.
2 months and a half.
3 times vaccine na po yan, Rottweiler.
Nice.
Tapos dito po sa Jack Russell natin, 2 times vaccine, going 3 months na po sila. Bigay ko lang po ng 7,000 negotiable.
Yun, oh.
Tayo, buti niya.
Ano po ang number natin, sir?
Contact na lang po sila sa akin. Pwede po pala ako mag-arrange ng delivery kahit saan, pwede padala yung puppy. Tawag na lang sila sa number ko, 0926-3870-267, JR.
Ayan. Thank you, sir. Thank you po.
Thank you po. Salamat.
Ayan po, meron tayo ditong red na poodle.
Oo nga, boss.
2 months old, complete vaccine na po ito. Ito po ay
Oy.
female. Yes, opo, napakaganda po niya, no? Napaka-fluffy. 2 months old, mahigit. Complete vaccine na, tatlong vaccine, tsaka may deworms na. Tapos ito po ay apricot. Ayan, magkapatid po yan. Male naman po itong isang to. Ayan po, tingnan ninyo. Oh. Ayan, oh, ganda-ganda niya, no? Ayan, di ba?
Kaya mo dito, oh.
Oo. Oo.
Ayan po, oh. Eh, sinasabi ko sa inyo, oh.
Nagagalit yung isa, suplado yung isa, oh.
Ito yung 2 months old natin na toy poodle na red. Tapos ayun yung isa, apricot. Ayan po. Kasama na niya yung ating mga toy poodles din, Yorkie at saka Shih Tzu. Ayan. Nandito po sila sa Bocaue Pet Market.
Kaya mo dito, baka mami mabenta.
So, ayan po, nakauwi na kami. At hindi ko na po nabigyan ng finale kanina doon sa Bocaue kasi sobrang init po. At saka sobrang pagod na, masyadong maalikabok. Pero okay lang po kasi ganun talaga eh. Kasama po yun sa ano, given na yun. Ano? At bukas po naman ay samahan nyo kami sa susunod na kabanata kung saan po ay nasa Pasig Pet Market kami. Oh, by the way po pala, huwag kayo mailang doon sa nasa likuran ko. Background ko yan ngayon. Eto nga, panungkit pa ito eh. Kasi bigla pong umulan. So, siyempre, wala tayong lalagyan ng mga nilaban nating damit. Pansamantala, dyan muna. Ayan po. <laughs> Salamat po.